Ay, wala talagang lakas tong kamay ko mag, ano, magpiga ng
Rally the country behind him. I think many of his loyalists are wondering where he's been, because he's been AWOL. He was in Russia, he came back for a day or two, but now he seems to have fled the country again. Uh, I think his determination is, is uh, worth fighting for. And now the question is, how can the situation be? Because I think everybody is fearful that there'll be something like uh, Baghdad. After the United States destroyed the Iraqi government and saw all the ministries pillaged, the new leader of Syria, Al-Jolani.
Early this Sunday that his forces were pressing ahead with military operations which officials.
So, habang nagluto pa ako ng kanin guys, o nag-display-display muna ako ng aking Christmas tree snake plant. <laughs> Wala kasi akong Christmas tree guys kasi nasira. So, ito na lang yung snake plant ko ang ginawa kong Christmas tree. So, ayan, napakinabangan din yung snake plant ko guys sa loob ng bahay. So, ayan, nagdi-display din ako guys. Yan. Ito siya guys, oh. Itong Christmas socks ko guys ay pwede kayong mag-order guys sa TikTok shop namin, Allison's World. Doon po sa mga video namin, click nyo, yung, click nyo lang po yung yellow basket at mag-order na kayo guys.
At nag-display din ako dito sa labas ng bintana namin guys ng Christmas lights. So simple lang yung display ko guys. Basta mayroon tayong spirit of Christmas sa loob ng ating bahay. So ayan guys, bago mag-end ang twenty twenty-four ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa aming YouTube channel, head founder, team member ng Team Achiever. Salamat po sa inyong lahat sa pag-support at salamat po na napasama kami sa Team Achiever. At thank you at Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you for your unwavering commitment and exceptional contribution throughout the year. May your Christmas be filled with love, laughter, and everything that makes this season special. So ayan guys, Team Achiever, see you on next year sa ating premiere. Mapapagod tayo guys, pero hindi tayo susuko. Pwedeng magpahinga pero wag tayong titigil. Basta tuloy lang natin ang ating pangarap sa buhay, sabayan natin ng pagdasal kay God. So ito na guys, kakadaldal ko, luto na yung ating kanin. Habang hahantayin natin kumulo to siya guys, ay maglalaba muna ako. Katapos guys, ay maglalaba na naman tayo. <laughs> Ang dami kong labahan guys. <laughs> Hee, oo, oh, bili na kayo, twenty, twenty lang, twenty, twenty lang, okay, okay. <laughs> Ito na siya guys, so sana na natin dito. Tinatamad ako ngayon, kaya mag-washing ako. So ito na, ilagay ko na yan siya. Si ano na natin ng paikutin natin guys. So hantayin muna natin matapos yan guys. Umuusok na siya. Sobrang puno. Maapaw.
So, ito na nga guys. Oh, medyo ano na siya, oh. Ayan. Pero hindi pa talaga siya totally ano. Kasi ayan, oh. Hindi pa siya ano, malapot. So, maya-maya konti guys. Ayan na siya guys. Tapos na. Banlawan ko muna yan guys. Pagkatapos dito, ay dito na naman tayo. Isalang ko na naman dito yung yung tinapay, este, <laughs> ano, yung damit. Painit-initan natin dito guys. <laughs> Yan o. Mayroon pa yan dito. Hindi ko pa tapos. Inuna ko muna to. Mga damit. Yan, lagay. Wait lang. So yan na guys. Panlakad muna yung inuna ko. So, lagay muna natin to dito. Yan. Natin. Hanggang three lang guys. three lang natin. Kasi hindi naman masyadong tuyo dito. Okay, tapos na. Buksan na natin ang ating sina sinalang na yun. Kanin. <laughs> Hindi pala kanin guys. Damit pala yan. Yan siya guys. Oh, tuyo na siya. Yan ang mga damit ko. Isasampay ko muna to guys. So ayan guys, balik tayo <laughs> dito sa niluto kong biko. Ayan, okay na siya guys. Isasalang na na lang natin yung kanin. So ayan, do diba guys, sasab daming gawain dito sa loob ng bahay. Mamaya guys, ulam na naman ang intindihin namin. So ang hirap talaga maging nanay, promise. Ito na, hahaluin na lang natin to. Sobrang puno tong kawali ko guys. <laughs> Oh, hindi pala kasya isang kilong malagkit na bigas dyan sa pahiwaga kong kawali. Ito na, oh. Boy, kakainin nga natin.
Matamis ang aming pagmamahal. Okay. <laughs> Yan, tikman na natin. Tikman na natin.
You following me? Okay lang.
Buntis ako.
Lasang biko nga. <laughs>
Congrats.
Congrats din sa'yo. Magiging daddy ka na.